Third year student ngayong taon si Jillian sa kursong Veterinary Medicine sa Benguet State University. Pero aminado silang hirap sila sa kanilang pag-aaral dahil umano sa kakulangan ng mga kagamitan at pasilidad ng unibersidad. Ito'y dahil umano sa dami ng mga estudyanteng kumuha ng nasabing kurso.
Yung mga ano po, yung mga kulang po sa microscope, sa mga gamit po sa lab, ganun po. And yung mga facility po mismo na pagaganapan ng mga lab and lectures po.
Pero itinanggi ito ng unibersidad. Ito'y lalo na't lumagapak sa 3% passing rate ang Benguet State University sa Veterinary Licensure Examination noong Oktubre ngayong taon. Malayo ito sa September 2022 Veterinary Licensure Examination na 36% passing rate ang unibersidad. 32% passing rate naman noong Marso ngayong taon.
It's a sad news, but it's not a localized problem. It's a national problem. This is the lowest so far. 9% national passing percentage all over the Philippines. So for us, we have more than 3% only who pass. So it's like we have, I'm not so sure if it's more than 100 examinees, 4 of them passed. So 3% lang siya. There's a move actually right now wherein we are trying to ask PRC what happened. Kung ano ba talaga ang pwede nilang, although ang feeling ko, hindi na natin mababawi itong result na to, pero ang tanong namin is, is there something that we can do or they can help us with?
Sa buong Pilipinas kasi ay halos 9% lamang ang nakuhang passing rate ng mga kumuha ng examination. Sa kaso ng Benguet State University, mula sa higit 100 takers, apat lamang ang pumasa. Wala ring nakakuha ng top performing school sa bansa dahil walang nakapasa sa 80% na passing rate ng PRC.
Marami kasing factors yan. <clears throat> Pwedeng may effect si pandemic, pwedeng hindi naka-ready sila, and I'm not so sure kung ito ba ay, is it with the set of students or is it just a trend? There are a lot of factors actually now we're looking into.
Sa ngayon ay hinihintay pa rin ng halos 24 na veterinary medicine school sa buong Pilipinas ang paliwanag ng PRC.
We're just asking them to explain. We're not actually questioning the results, but we're asking them what happened. So what are the possible things that they can help us with when it comes to increasing the chances of our students passing in the next year siguro.
Sinubukan naman ng news team na kunan ng pahayag ang Philippine Regulatory Commission, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin sila nagpapaunlak ng panayam. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.